Sa budget deliberation ng Senado sa DSWD, pinapurihan ng mga senador ang food stamp program ng ahensya. Ang ilang senador hiniling pa na palawigin ang programa, lalo na kung magiging matagumpay ito sa susunod na taon. Kaugnay naman sa issue hinggil sa Gentle Hands Incorporated, kinumpirma ng budget sponsor ng DSWD na si Senador Imee Marcos na nasa maayos ng kalagayan ang mga batang na-rescue sa naturang bahay ampunan.
Kung successful ito sa by next year, baka ito po ang ating pong dagdagan.
Maganda-ganda na.
I hope, Mr. President, that the program can be enhanced by partnering with other institutions, religious institutions perhaps. May mga madre tayo, may mga kumbento tayo na sa amin sa Tagaytay gumagawa ng cookies, gumagawa ng nutritional na yung mga tawilis.
Tama. In addition, 4 criminal cases have already been filed by the mothers who claim that their children were kidnapped for adoption against their wishes. Pinaghati-hati po at the bulk of them are actually in the Nayon ng Kabataan since the premises are larger, and then the others are in LC Gaches, and the others are in the Reception and Study Center for Children run by the DSWD.